Alam mo pag nag-abroad ka, matututunan mo kung paano maging madamot. Bakit? Kasi alam mo kung paano kitain yung pera sa abroad. Dito rin nagbabago ang ugali ng isang tao. Bakit? Dahil sa mga taong nakakasalamuha nila na hindi nila kaugali. Dahil sa mga taong nakakasalamuha nila na iba't iba ang pag-uugali. Karamihan sa mga tao sa Pilipinas at hindi naging O F W kailanman, hinuhusgahan nila yung mga tao na naging O F W na kesyo mayaman na, na kesyo nasa ibang bansa na, na kesyo nakahawak na ng pera, na kesyo gumaan ng buhay, lumaki ng bahay, mayabang na. Hinuhusgahan nila agad kung ano yung nakikita nila sa'yo. Hindi nila alam yung buong dahilan at buong kwento kung bakit ka nagkaroon ng ganito. Sa ating mga Pilipino or yung ibang Pilipino, bakit kaya hindi na maalis yung ugali nilang panghusga at inggit? Yung tipong wala naman silang ambag sa buhay mo, wala naman silang naitulong sa'yo, wala naman silang nagawang maganda para sa'yo, pero sila pa yung number one na naninira sa'yo. Sa mga ganitong klaseng tao na wala namang ambag sa buhay mo, na wala namang naitulong sa'yo, na wala namang magandang nagawa para sa'yo, huwag mo silang pansinin. Kung ano yung magandang plano mo sa buhay mo, ipagpatuloy mo lang. Kasi kung magpapa-apekto ka, ikaw rin ang talo. May pangarap ka sa buhay mo, may gusto kang marating sa buhay mo, bakit ka magpapa-apekto sa mga sinasabi nila? Bakit ka magpapa-apekto sa mga ginagawa nila? Hindi naman masama yung masyado kang matulungin. O kaya yung masyado kang mapagbigay sa pamilya mo. Ang masama doon yung tulong ka ng tulong, wala na palang natitira para sa'yo. Unahin muna ang sarili bago ang iba. Kung yung mga linyahan nila na sinasabi nila na ang pera mo ay hindi mo madadala sa hukay, sinasabi yan ng mga taong walang pangarap. Sinasabi yan ng mga taong hindi pinaghahandaan ng kinabukasan. Real talk po tayo, sa mundong ibabaw, kailangan ng pera. Pinanganak ka pa lang, kailangan ng pera. Mag-aaral ka, kailangan ng pera. Ikakasal ka, kailangan ng pera. At higit sa lahat, ang pinakagastos ay pag namatay ka. Kaya hanggat may trabaho or kumikita ka pa, mag-ipon para sa sarili. Paghandaan ng kinabukasan. Hindi ko tinuturo kung papaano kayo maging madamot sa kapwa nyo. Kasi yun po ang realidad. Hindi habang buhay malakas tayo at nagtatrabaho tayo. Dahil pagdating ng araw, kakailanganin mo ang perang pinagpagawa.